Unang-una, mawalang galang na sa kaibigan nating Speaker Martin. Kabalbalan ang pinagsasabi ng Speaker ng House of Representatives.
Mm.
Unang-una, yung ginawa ng uh, Senado upang, uh, sabi niya, upang patayin yung impeachment.
Mm-hmm. <clears throat>
Eh, una-una, hindi mga pinatay yun eh, na natutulog lang doon. Pwede naman nilang uh, buhayin uli yun.
Mm-hmm.
Pangalawa, eh,
Parang, di kita maintindihan, Attorney Sal. <laughs> Unang-una, hindi naman pinapatay daw yun. Oh, natutulog daw yun. Lang yun. Anytime pwede naman buhayin. Hindi patay. <laughs> Ito, Rizal, ha? Huwag mag-joke, attorney. Baka, kung hindi namatay, Attorney Sal, pinapatulog. Kaya pwede mong gisingin, parang ganon. Kasi hindi man ma mabubuhay yung patay. Hmm. Gisingin na lang natin yung tulog, ha? Ituloy, oh. Mm.
sigurado naman magpapile na naman sila sa Pebrero. Anim na buwan pa na lang ang, uh, ang inaantay ng mga yan.
Mm-hmm. Aha.
So, wala ring problema. <clears throat> Pangatlo, <clears throat> yung sinasabi niya, bakit kayo nagmamadali? Eh, ibabalik ko sa kanya ang tanong, eh, bakit kayo nagmadali nung ihain niyo ang impeachment?
Mm-hmm. Correct. Exactly. Correct.
Ba't kayo nagmadali? Unang-una, inihahain ninyo <clears throat> ang impeachment kaugnay sa confidential funds nang wala pang pinal na desisyon ang C O A.
Mm-hmm. Correct.
At nagkaroon na nga ng desisyon eh, pero pinal nyo bago pa nagkaroon ng desisyon na ang sinasabi ng C O A, wala namang irregularidad yung paggamit ng confidential funds.
Mm-hmm. Correct. Mm.
Ba't kayo nagmadali na nilabag nyo ang prosedimento? Pwede namang sinunod nyo ang prosedimento.
Mm-hmm.
Halimbawa, nung inihain ng tatlong complaints, yung unang complaint pa lang, dapat ni-refer kagad yun sa Committee on Justice. Hindi nyo ginawa.
Mm-hmm.
Nag-file ng second complaint, hindi nyo rin ni-refer.
Mm-hmm.
Pangatlong complaint, hindi nyo rin ni-refer. Kahit na nga yung transmit nyo, hindi nyo rin ni-refer sa Committee on Justice. E maliwanag ang saligang batas.
Daming butas. Mm-hmm.
Nagbigay ng mga bilang ng araw kung ano ang aaksyonan ninyo at kung paano nyo aaksyonan.
Mm-hmm.
Maliban pa dyan, yung rules ng House kaugnay sa paghain ng impeachment, pag-transmit, ay nilabag nyo rin.
Correct.
Kasi yung Francisco Doctrine ng twenty oh one, Eh, inadapt ninyo. Sa ayon sa Francisco ruling ng Korte Suprema, kailangan <clears throat> ang initiation, eh, <clears throat> magsisimula yan pagkatapos ng referral sa Committee on Justice. <clears throat> At the moment pina-refer niyo yan dyan sa Committee on Justice, bibilang na yung one-year ban, hindi na kayo po pwede mag-file ng isa pang complaint kasi pinagbabawal na ng saligang batas.
Mm-hmm. Barol. Correct.
Hindi niyo pinile eh.
Mm-hmm.
Yung Committee on Justice, dapat to, pati yung fourth complaint, hindi niyo na nga inaksyonan yung tatlo.
Mm-hmm.
Yung pangapat, hindi rin nyo ni-refer. Eh, dyan sa House Rules ninyo, dapat yung i-refer.
Sa Committee on Just- on Justice.
Eh, bakit kailangan i-refer?
Mm-hmm.
Sinasabi nila, hindi naman kailangan na may due process, notice sa respondent. Dahil bibigyan naman sila ng notice sa Senado.
Mm-hmm.
<clears throat> Nakakalimutan nila, kaya pinapaalala na sila ng Korte Suprema. Yung due process na nakalagay sa saligang batas, no person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law.
Correct.
Walang mamamayan na tatanggalan mo ng kalayaan, ng, ng ari-arian, at ng buhay nang hindi mo binibigyan ng kaparaanan ng batas. Ang kaparaanan, kailangan bigyan mo siya ng notice, bigyan mo siya ng pagkakataon ipagtanggol niya ang sarili.
Mm-hmm. Okay. So, hindi ginawa yan ng House of Representatives lahat. Narinig mo, mga magagaling na abogado. <laughs> Kala mo, abogado, abogado pala eh. Nagmamadali. Alam mo, na, nalilito rin po ako dyan eh, sa sinasabi ni Martin Romualdez na ba't daw minamadaling ibaon ng Senado ang impeachment laban kay Vice President Inday Sara? Di ba kayo ang nagmamadali? Forthwith, forthwith ba kayong nalalaman eh? Tapos ngayon, inaksyonan na po ng mga senador ang naturang complaint na sinasabi ng korte na unconstitutional, null and void. Simula umpisa, walang jurisdiction ang Senado. Kung ngayon sasabihin ninyo nagmamadali, ang nagmamadali kayo dahil hindi kayo dumaan sa tamang proseso, ang dami palang ninyong sablay. Ang dami palang mga nilabag ninyo na batas. Ngayon, hinusgahan kayo, pinuna kayo ng Supreme Court, mali yan. Tindi ng paglabag ho ninyo, mangiyak-ngiyak kayo, hindi kayo makaka-move on. Kasi nga, si Tambaloslos Bonjing, nagmamadali na magiging Prime Minister. Si Bonjing, uh, gustong uh, maging presidente, maging vice-presidente na hindi dumaan sa eleksyon. Dahil kung dadaan sa eleksyon, paniguradong talo nga.
Oo. <laughs> Talagang talo, walang bubuto dyan. May bubuto siguro mga buhaya. Kaya minamadali nila, magiging presidente ako, ako bahala sa inyo. Hawakan natin ang Pilipinas. Magkamkam tayo ng mga ari-arian. Limasin ang kaban ng bayan. Ganun ho ang gusto nilang mangyari sa ating bansa. Minamadali nila ang lahat-lahat. Buti na lang yung Supreme Court ay tumitingin pa rin po sa kapakanan ng maraming Pilipino. Tuloy, Attorney Sal.
Yun ay dapat presensya sa bawat stage, bawat parte ng tinatawag na impeachment proceedings, and for that matter, kahit na anong complaint, administrative man yan, criminal man yan, impeachment, kailangan bigyan mo ng notice.
Mhm. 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 Correct.
Eh, di ba yung pag nagpa-file ka sa D O J, inire-refer, di ba? The investigator. I-determine pa nila kung pwede kang i-demanda o hindi. Pag pwede, ipapile nila sa hukuman. Pag uh, hindi pwede, babasura nila. Pero bago nila gawin yon, kailangan malaman muna ng dinidemanda at tatawagin mo, magpaliwanag ka rito sa amin kung merong kang magandang depensa at wala kaming ebidensya para i-file namin sa korte.
Mhm. Ayan, ayun ang hindi ginawa sa Committee on Justice. Hindi pinapasagot si Vice President Inday Sara. No, hindi ni-refer lahat eh. Paano wala nang panahon yun, Attorney Sal, kasi magsasarado na nga yung uh, session dahil election na, pangangampanya na, campaign period na. Kaya minimikos-mikos lang ni Tambaloslos, nangunguna pa yan si Charis, budlat ang mata, tabla rin. Perma lahat sila, one hundred fifty million bawat perma. Yung iba doon, akala merienda, yung pala impeachment na. Ganong katindi yung ginawa ho nila, walang tamang proseso. Tuloy, Attorney Sal, palike nga guys.
Yun o ay nakalagay na sa
Mm-hmm.
doctrine na ginawa ng Korte Suprema noong twenty oh one sa Francisco.
Correct. Rolling.
Madalit sabi, <clears throat> kaya ho nila ginawa yung nilabag nila, eh dahil nga nagmamadali sila.
Mm-hmm. Mismo.
Sila yung nagmamadali. <clears throat> Mabuti na lang at meron tayong Korte Suprema na ayaw nila rin sundin pa.
Ayon, yun ang maganda.
Sinasabi nilang irerespeto nila, pero ang mga panawagan nila, sinisiraan nila ang Korte Suprema na hindi sumunod sa batas.
Mm-hmm.
O paano mo ngayon sasabihin na itong Senado nagmamadali? At saka isa pa, alam mo, Franco, kahit na, gaya na sinabi ko kanina, kahapon pa, kahit na i-archive mo yan, kahit na nga patayin mo, tuluyan, kahit i-dismiss mo,
Mm-hmm. Mm-hmm. Aha.
pag sinabi ng Korte Suprema na binabago nila ang desisyon nila, o di pwede mong buhayin din.
Di dapat pala, dinismiss na lang kung ganun. Di ba? Dapat ang ginawa pala ng mga ito, sinabi man ni Attorney Sal Panelo, kahit daw uh, dinismiss yan, no? Eh pag sinabi ng Korte Suprema ay uh, ma-reverse yung kanilang decision ay pagpatuloy, pwede naman palang ganun. Hindi dapat nanindigan na lang yung labing siyam na senador, i-dismiss na lang natin. Total, pag na-dismiss naman ho ito, pag inutos naman ng Korte Suprema na italakay natin, tatalaya, talakay natin. Eh kung hindi iutos, huwag natin talakayin. Di ba gano'n na sana ba? Para patuldo ka na ba? Kasi yung ginagawa, in-archive lang. Pag-archive, pero sabi naman ni Sotto, considered dead ball, mahirap na daw yan kukunin sa baol. Pero ang, a, ang akin lang sana ba, pwede naman sigurong apakan na diretso ba, ibaon. <laughs> Aray ko, masasaktan kayo pag binaon biglaan ba? Aray ko, masakit. Pero siguro, tiningnan din for delicadeza. Huwag muna natin saktan masyado tong mga minority, mga bubunistang, tanganistang, loyalista ni Ngagba. O sige, archive na lang muna. Pero considered dead ball na ho ito. Kasi ganun din naman, di ba? E, tama dito si Attorney Sal, eh, kasi kung sinabi niya na, yung sinabi niya, pwede naman daw buhayin. Eh di, patayin na lang natin, eh di sana, dinismiss na lang. Hindi rin naman kasi naintindihan ng apat na bugok. Pero bakit na, na nakikinig tayo sa apat na bugok, dapat yung labing-walo senador, dinismiss na lang talaga. Nang matapos na, kumbaga, take it or leave it na lang ba? Anong gusto mo, dismiss or hindi? Boto ka. Mag-dismiss natin, yes ka. Pag ayaw mo, no. O para matapos na ba? Wala nang problemang balikan ang mga senador. Kasi itong problemang ito, galing sa Kongreso, ipinasa lang sa Senado na ngayon, binabatikos ng mga kongresista ang mga senador. Kung ano-anong mga binabanat, kung ano-anong mga sinasabi, mga black propaganda. Di ko mo bakit ninyo inarchive. Buti nga, inarchive lang. Eh, kung dinismiss talaga, binaon-baon talaga, eh, di iyak kayo lalo. Tuloy, Attorney Sal.
Ano ba ang problema ninyo? Kayo talaga nagmamadali.
Mm-hmm. Correct.
Kayo. Pati na yung apat na senador dyan, yung isang hindi bumoto, na gustong ituloy ang impeachment kahit na labag sa saligang batas.
Mm-hmm. Si Kiko, Bam, Beros, Sotto. Mm-hmm.
Yan ang katotohanan dyan. Kaya, Speaker Martin, eh, tanggapin mo na kasi.
Correct.
Tingnan mo, yung, yung kamag-anak mo, yung kamag-anak mo si Imelda, si Imelda Junior,
Ah, Jaime.
nagsalita tuloy.
Mm.
Mabuti pa kaya ang impeach nyo yung speaker ninyo. O, kita mo na? Okay?
<laughs> Si Amy yun. Ayaw daw niya, ayaw daw niya tawagin siyang Romualdez, Attorney Sal. Hmm. Si Tamba na lang impeach. Alisin na lang dyan sa pwesto. Siya ang panggulo sa Pilipinas. Sa totoo lang eh. Itong, itong dalawa lang ang magulo sa Pilipinas. Si, Day, si Bongbong kasi tuta yan eh. No? Sunod-sunuran lang sa dalawa. Si Martin, Tin, Bunjing ba? Tsaka si Baki. Yan lang ang panggulo sa Pilipinas. Ginagago tayo ng mga taong ito. Hindi naman binoto ng mga Pilipino. Itong dalawa. Ito yung ang lakas ng amat sa sirain ng Pilipinas. I-divide tayo, nagkawatak-watak tayo, niloloko ang taong bayan. Itong dalawa si Tintin, Bunjing, tsaka si Baki. Yan yung panggulo. Tama, tanggapin nyo na lang. Ang problema nga, Attorney Sal, hindi matanggap-tanggap. Sa laki pa naman ng gastos. <laughs> Magkano? one hundred fifty million bawat kongresista mapupunta sa basura. Nag-i-enjoy na nga yung iba daw mga kongresista eh. Nakabili na nga ho daw ng ano eh, ng mga beach resort. Wow! Mga magagarang sasakyan. Ang dami ng lupain binili. one hundred fifty million, Attorney Sal. So wala na. Iyak talaga sila kaya pinipilit nila, Attorney Sal. Tuloy oh.
Kayo, kayo magkakamag-anak, nag-aaway-away. <laughs>
Correct. Mm.
Correct. Attorney, ano naman, ano naman po yung masabi niyo? Ipinagtanggol ni Senate President uh, Chiz Escudero ang desisyon ng Senado na ihinto ang impeachment laban kay V P Sara Duterte at binatikos ang Kamara sa umano'y pag-abuso sa kapangyarihan.
Mm. Mm.
Giit niya, hindi dapat gamitin ng Senado para sa pansariling interes at galit sa politika.
Correct. Agree ako doon.
Tiniligsa rin niya ang hindi pagsunod sa Korte Suprema.
Eh, yun naman, matagal na natin sinasabi sa programa ito, di ba? Hindi pa nila sinasabi yan. Binabatikos na natin yung ginagawa ng Kamara de Representante.
Mm-hmm.
Pati nga yung ginawa ng uh, Senado, pinuna rin natin na uh, niremand nila.
Mm.
Okay naman yung remanding, kaya sinabi yan. Hindi naman, hindi naman masama yun. Hindi naman labag sa saligang batas yun.
Mm-hmm.
Kasi pag ikaw ay korte, pwede mong gawin. Pwede mong uh, huwag aksyonan ang isang demanda na nakikita mong wala sa hulog. Pwede mong i-dismiss ka outright.
Correct.
Ha? Yung ginawa nila, niremand nila. Kung niremand mo kasi, wala kang tinanggap na complaint. Eh, binalik mo eh.
Mm-hmm.
Pero kung pinapagawa ka na, gawin niyo muna yung tama.
Dapat dinismiss na lang.
Deklara muna kayo hindi kayo lumabas. O, so pag uh, binalik mo yon, ibig sabihin, wala kang complaint. Pero pinapasagot mo si Inday Sara.
Mm-hmm.
O, di ba, napino na rin natin sila.
Correct.
Oh.
Da- dapat ngayon, Attorney Sal, no, dismiss na lang talaga. Ano ba, bakit may mga pautot pa sila? Dapat dismiss eh. Alam mo yung parang gustong manindigan ng mga senador, ang problema, meron silang parang inaalala. Laging may ganon. Parang sa Bisaya ba may apan? No? Gusto nilang tumayo, pero nagdadalawang isip sila, atras abante. Kaya naghahanap sila ng mga terminolohiya na hindi masyadong mabigat sa mga kalaban. Dapat ang gagawin, manindigan ka na. Kung ang gusto mo talagang i-dismiss, i-dismiss mo. Gamitan mo ng salitang word na dismiss. Ang problema, napansin ko lang eh, umaano sila eh, uh, tumitimbang, no? Hinahanap nila yung, naghanap sila ng ibang paraan, ng terminolohiya, yung para hindi masaktan yung kalaban. Kagaya nito, archive. Imbis i-dismiss na, in-archive. Dito naman sa nakaraan, imbis i-dismiss na, ni-remand. Bahala na, kaya tingnan na lang natin ba kung sino mo yung may paninindigan sana ba? No? Kung ikaw Senate President, tingnan na lang kung sino maninindigan. Magdebate kayo, pero ito yung huli kong pasya bilang isang Senate President. Ang pagpipilian lang po natin dito, no? Meron mang nagmosyon eh, na to dismiss. Ho, ito na lang po. Sige, magdebato tayo. After all, pagdidebatihan natin itong motion to dismiss, huwag na lang tayo maghanap kung ano-ano pang kagustuhan kasi ang gusto ng uh, Duterte, tin, di ba? Dismiss na talaga. Bato, dismiss. Si Senator Marcoleta, dismiss nga eh. Dapat dismiss na lang ang pinagbubutuhan. Kung hindi, uh, kung walang, kung walang ano, walang, kumbaga, hindi, na, walang pumayag na i-dismiss, saka pa kayo maghanap ng iba pang paraan na posibleng gawin. Kasi, meron mang nagsabi, i-dismiss, meron ding ayaw. So, anong gagawin natin? Kung may magmosyon na to table, yun din ang pagbubutuhan. Kung ayaw din ng to table, edi saka pa siguro yung last option na archive. Walang butuhan, walang nangyaring butuhan na i-dismiss yung naturang impeachment complaint, kundi napunta dun sa archive. Sama na, may yes or no din. Di ba ho? Nang matapos pa, dapat yun na lang ang pinagbubutuhan, dismiss. Tuloy oh.
Eh, para pareho naman sila may pagkakamali.
Mm-hmm.
Pero tama yung ibinasura nila yung impeachment complaint bilang pagsunod sa kataas-taasang hukuman ng ating bansa sapagkat sila lang ang may kapangyarihan, may karapatan na mag-interpreta ng batas.
Correct. Sa Korte Suprema. Aha.
Gaya ng sinabi ko sa column Franco,
So, ibinasura. Gamit naman ng term si Attorney Sal ng ibinasura. So, archive, sa abogado naman to, di basura din. Same lang din pala sa dismiss. Huwag na natin libugin sarili natin, ha. <laughs> Ah, ito na lang. Ulit, ulit, ulit. Dismiss, basura, considered dead ball. Pareho lang. O, tuloy, oh.
What the, what the law is, kung ano ang batas, is what the Supreme Court says it is.
Mm-hmm.
Eh kung ano <laughs> yung sinabing ng Korte Suprema, yun ang batas.
Correct.
What the Constitution is, is what the Supreme Court says it is.
Mm-hmm.
Kung ano ang konstitusyon, yun <laughs> ang konstitusyon na sinabi ng Korte Suprema.
Aha. <clears throat>
Sila, sila lang ang binigyan nun eh.
Mm-hmm.
Hindi totoo yung sinasabi na hindi, pantay-pantay lang tayo. Hindi kayo pantay-pantay pagdating sa question ng pag-aabuso in the performance of your exercise given to you by the Constitution.
Correct.
Kasi kung hindi mo bibigyan ng hukuman, eh magulo tayo, magkakanya-kanya tayo, eh
Correct.
ng uh, hukuman. Bakit pa tayo nagkaroon ng saligang batas?
Mm-hmm.
Kaya nga nilagay ang saligang batas para yan ang pamantayan.
Basihan. Correct.
Yan ang regla. Lahat ng galaw natin kinakailangan hindi lumabag sa itinatakda ng saligang batas. At kailangan merong nagsasabi kung ikaw ay lumabag o hindi. Hindi ba pwedeng kayo-kayo ang magdidesisyon? Hindi magulo tayo, tayo talaga.
Di magi magiging ban
Yan ang tinatawag na sentido
common.
On.
Eh di magiging banana republic tayo, Attorney Sal, pag hindi na natin susundin yung Supreme Court. Tama ba ho?